Gusto naming ah, malaman, no? Ano po ba yung sitwasyon ngayon?
Magsama po kami ng asawa ko, maliliit pa lang po silang dalawa.
Okay.
Ngayon nasa pumunta po siya ng Saudi.
Te- te- teka lang, il- ilang taon na pala yung anak po ninyo?
twenty-two, opo.
twenty-two. Isa lang po ba yung anak ninyo?
Apat po, opo.
Apat. Okay. Sige, tuloy po ninyo, sir.
Tapos nung maliliit pa lang po sila no'n, ah, elementary pa lang po sila, pumunta po ng misis ko po, pumunta po ng Saudi. Ngayon po yung sa sa pagdating niya po sa Saudi, wa nawalan po kami ng communication. Dalawang taon mahigit kami nawalan ng communication. Ngayon po, sa loob ng dalawang taon na communi na na wala kaming communication, meron naman kami nag-usap naman kami. Pero sa loob ng isang taon siguro dalawang beses.
Okay, okay.
Sa loob ng dalawang taon ay sunod na another na ano, year, isang beses. Hanggang sa napauwi na lang siya, nagulat na lang ako nandun na siya sa bahay. Ngayon nang ang ano sa akin ang ano sa akin, akala ko wala na kami, wala na akong pag-asa sa kanya kasi wala na kaming communication. Baka nag-asawa na rin siya ng iba kasi wala akong nababalitaan sa kanya.
At at bakit ba kasi umabot sa punto na dalawang beses na lang sa isang taon kayo nag-uusap?
Kasi po sir na ang sabi niya sa akin nahihirapan daw siya kasi gawa nga yung sa trabaho niya bawal yung cellphone. Bawal ang cellphone dun sa sa amo niya.
Okay, pe- pero to the point na dalawang beses na lang sa isang taon, 'di ba? Parang ang hirap namang ah, paniwalaan, no?
Opo, ang hirap po talaga tanggapin yun kaya mm.
Sabihin na natin, no, ang hirap paniwalaan, twice a twice a year na lang.
Opo.
Kahit naman pagbawalan po 'yan, eh and, may meron naman sigurong day off.
Opo.
Oo. So, well, nangyari na, no?
Opo.
So, akala mo wala na.
Wala na, opo.
Sige, ituloy po ninyo.
Ngayon po nagkaroon po ako ng anak sa labas.
Ah, so mayroon kang nagka nakarelasyon.
Anak po ako. Opo, may nakarelasyon po ako. Pero hindi ko naman totally na minahal yun. Kumbaga kumbaga nilip nilipas ko lang yung sarili ko na yung pagmamahal ko sa asawa ko, hindi ko inukol lahat sa isang babae. Kumbaga ginamot ko lang yung nararamdaman ko habang wala po yung misis ko po. Yung pagbalik niya naman po ng asawa ko, hindi ko naman po tinuluyan po yung naanakan ko po. Kumbaga bumalik pa rin ako sa asawa ko kahit ano man ginawa ko na masama, sa kanya pa rin ako.
Pero, pero alam po niya na kayo ay nagkaroon ng anak.
Opo, alam niyo po sir, nagkapatawaran na po kami.
Okay, okay. Sige.
Pagkatapos po nun sir, ah, okey na po, nagkatawaran na po kami. Ngayon, nagkaroon na kami ng dalawang anak na lalaki. Ngayon po nagkaroon pa ako ng ano, ah, nagkaroon pa siya ng ah, nagkaroon pa ako ng isang isa, opo, isang babae pero wala pong anak yun.
Isa pa, nagkaisa ka pa.
Hindi po kami nagkaanak.
Ah, okay.
Opo, hindi po nagkaanak tapos na po Hindi po.
Akala ko isang isang anak pa ulit, hindi naman.
Bale po naputol na po lahat yun. Eh, tapos na po kasi yun. Ngayon po nangyari po nun ang ina inaano niya po sa akin, ito po yung ibabato niya sa akin ganti. Lalaban daw po siya kasi ito daw po yung ibabato niya sa akin ngayon kung ano yung nakaraan ko. Ngayon yung nakaraan ko naman po sir, sa dami sa ano, sa dami ng away namin, malaking gulo, wala naman po akong ano, wala naman po akong hinangad kundi mabuo uli, eh, mabuo uli. Hindi man ako naghangad, hindi ako nagpalit, hindi ko siya pinalitan, yun pa rin yun pa rin pagmamahal ko sa kanya. Ngayon po sir, nung bum bumalik uli siya sa Dubai, bumalik siya sa Dubai, nagkaroon po siya ng relasyon na ano, ah, Pakistani.
Okay.
Opo. Kasi dahil lang po sa akin daw na ako daw eh, na ano daw ng babae, kasalanan niya naman po, sir.
Okay, te- teka lang ha, teka lang, maputol lang kita.
Opo.
Kasi kanina, no, sinimulan mo yung kwento mo, may punto na nag, ah, naging silent, no? Twice a year na lang, di ba?
Opo.
Kaya ang sabi mo, ah, naghanap ka muna ng, ah, kumbaga pang panakip butas ba? Parang, parang ganun ba?
Opo, opo, parang gano'n na po.
Nagkaanak ka. Pero after nun, nagkamabutihan ulit kayo no, ni Missus Kasi nagkaanak pa ulit kayo, sabi mo, ng dalawang lalaki.
Nung opo, nagkabutihan po kami. Opo, dalawang opo, opo.
Tapos ngayon, bumalik siya ng abroad, nagkarelasyon naman siya ngayon.
Dubai. Oo, nagkarelasyon po siya ng Pakistan at dito po yung picture.
Okay, okay.
Opo, pagkatapos po, ah, yung ano na po yun, nagkapatawaran kami, binenta ko po yung motor ko para lang mapamasahean ko lang siya pauwi. Para magka ang sabi niya sa akin, "Patawarin mo ko sa nagawa ko kasi dahil din naman sa'yo." Dahil oh, napatawad ko naman po.
Napatawad niyo naman. Okay.
Tapos ngayon po, nung gin sabi niya sa akin, bakit daw nang nangyari na kung ano yung ginawa ko daw, parang gumanti lang siya. Kung matino ba naman siyang babae, ba't siya gaganti?
Oh, sir, teka lang ha. Kasi, teka lang ha, pa- ah, hindi ko alam kung paano mag-react muna doon ha.
Opo.
Ah, kung matino siyang babae, ba't siya gaganti?
Opo.
Sabi mo, well, i- p- pwede kasing ibalik sa'yo yun eh. Kung matino kang lalaki to start with, ba't ka gagawa ng ganon?
Opo. Opo, opo. Tama naman po ako, sir.
'Di ba?
Ay tama na ma ma may mali naman po ako dun, sir.
Oo. Oo. So, I, I don't think na you are in a place, no, na sirain yung ah, asawa mo at that point, no? Kasi in the first place, nagsimula sa iyo yung ano eh. I'm not saying, I am not saying na yung ginawa niya will correct whatever you have done, whatever wrong you have done in the past, no?
Opo. Opo, opo. Opo.
But uh, i- itanggalin muna natin, no, yung yung issue na yon, ha?
Opo, opo.
So, ano na yung sitwasyon ninyo ngayon?
Ngayon po, sir, nag nakipaghiwalay po siya sa'kin, sir.
Ah, nagsabi na siya.
Hmm. Opo, nagsabi po sa'kin.
Dahil ba seryoso na siya doon sa karelasyon niya?
Opo, seryoso po siya ro'n, sir.
Eh, yung, yung karelasyon ba niya ay Pakistani pa rin?
Hindi po, sir, ah, Pilipino po.
Pinoy na.
Oo, Pinoy po.
Okay, nakasama niya ngayon doon sa Qatar.
Ay hindi po, sir, bale andito po siya sa ano, sa Pilipinas po.
Ha? Paano nangyari yon?
Yung lalaki po.
So, habang nasa Qatar siya, nag, nakadevelop ng feelings with someone in the Philippines.
Opo.
Except na yung nakadevelop niya, hindi ikaw.
Hindi po.
Okay.
Bale ami Ito po, meron po akong ano, sir, ah, sa Facebook ko lang po siya nakikita.
Kilala mo ba tong lalaking to? Okay. Tapos eto ha, kasi sabi po ninyo, nakikipaghiwalay na sa inyo. Ano yung eksaktong sinabi niya sa'yo?
Ano po, ang sabi niya po sa'kin, "Pasensya ka na kung naloko niloko kita, kung niloko kita." Yun ang sabi niya sa'kin. Tapos patawarin mo ko sa mga anumang nagawa ko, kumbaga humingi siya ng tawad sa'kin pagkatapos, eh, sabi niya, "Palayain mo na ako, ah, mag-ingat ka, tapos mga bata huwag mong pabayaan, ah, tuloy-tuloy pa naman daw yung suporta niya." Ang sabi ko sabi ko naman sa kanya, "Hindi ko kailangan suporta mo, kailangan ko ikaw. Kailangan ko mabuo yung pamilya natin." Yun ang sabi ko sa kanya, sir.
Okay.
Paulit-ulit ko nagmamakaawa ko sa kanya, sir. Eh, wala, sabi niya wala na raw pag-asa.
Yun sabi niya sa akin. Pero wala akong magawa, desisyon niya eh. At ano niya eh, kagustuhan niya. Kasi kung hindi niya, kung hindi siya, kung hindi niya mahal yung, kung hindi niya minahal yung lalaki, kahit anong away namin noon, naayos. Kasi walang gulo, walang pumapasok na ibang lalaki. Ngayon, sir, may ibang lalaki po pumapasok. Kaya po hindi po naayos, hindi po namin nakaka, hindi po namin nabubuo yung ganitong sitwasyon. Kasi po mayroon pong lalaki na sumagabal po eh. Kasi po nangyari po yan, sir. Nag, nagkahiwalay kami nung October, nung banday October. Kasi dahil po yan sa lalaki na yan. Ang nangyari po kasi niyan, sir, bago ko siya nalaman, nahuli ko po siya. Nahuli ko po siya. Gumawa po ako ng paraan na mahuli ko siya. Kasi busy po akong tao, sir eh. Minsan, may, pag nagtatrabaho po, ano, modular, cabinet. Ngayon, tumatawag po siya sa akin. Ngayon sabi niya, wala ka na bang oras sa akin? Sabi ko, may oras ako, busy lang po ako. Busy lang talaga ako. Ngayon, parang naghanap siya ng kalinga na may isang tao na nagte-text sa kanya, yun po yung nagbibigay sa kanya ng atensyon, oras.
Oras na hindi mo maibigay.
Yung hindi ko maibigay. Ngayon po, sir, nung wala din ako busy, tumatawag ko sa kanya, sabi niya, sabi niya sa akin, kausap ko si Glazel. Yung tinawagan ko si Glazel, yung anak ko ito, ang sabi naman niya, Papa, hindi man ako tinawagan ni Mama. Dito na ako nagduda. Tapos pag tumatawag ko sa kanya, laging busy yung cellphone niya. Pagkatapos yung pagka busy ng cellphone niya, sir, gumawa ko ng paraan. Gumamit ako ng isang babae, minaydi ko, ginawa kong my day. Pero yung babae na ginamit ko na yun, sir, isang vlogger. Tapos po, mga ilang araw, mga ano, kinabukasan, sir, nag-my day siya, minay day niya itong lalaki na to.
Okay, okay. Na hindi vlogger.
Na hindi vlogger.
Okay. Ko- So, kumbaga, parang nag-trap ka.
Gumanti siya. Ako, nagtrap ako.
Okay. Tapos, eh, etong lalaki ba na to, eh, aware na meron ng family?
Yung pag... Mayroon pong pamilya po to, sir.
Etong, mer meron din siya.
Kaso lang anak. Oo.
Eto ha, ah, sir, gusto kong mapakinggan din yung side po ng inyong misis, no?
Opo.
Ah, Ma'am Jerosel Bezar, magandang hapon po sa inyo, madam.
Magandang hapon, sir.
Ma'am, nasa tanggapan po, no, ni Senator Raffy ang inyong mister. Actually, kasama niya ang inyong daughter na si Glazel ngayon. At actually, simple lang naman po, no, yung pakiusap ng inyong mister. Ah, nakikiusap siya na ayusin, buuin po ninyo muli ang inyong pamilya.
Sir, isa lang po yung masasabi ko dyan. Ayoko na pong bumalik sa kanya.
Wala, wala, wala na.
Sinagad-sagad niya na po.
Ay,
Sinagad-sagad niya na po yung pasensya ko sa kanya.
pag, pag sinabi niyo pong sinagad-sagad, no, an- ano po ba yung naging, ah, well, aside dun sa mga nabanggit na kanina, no, ni Sir Junray, ano pa po ba yung mga kakulangan o kaya kalabisan o mga atraso ni Junray.
Sir, lagi po nambababae ho yan.
A- a- ano ano po ba?
Alam ho ng mga anak ko yan. Isang beses po nag-usap kami niyan. Sabi ko, tama na. Balik na tayo sa dati. Naging okay kami, sir. Isang gabi, nagpaalam siya. Magiinom daw siya ng ma- barkada niya. Pinayagan ko. Umabot ng hanggang alas dose ng gabi dyan sa Pinas. Naka-online. Tinatawagan ko. Chinachat ko, walang sagot. Tinawagan ko yung anak kong pangalawa. Sabi ko, pwede nyo bang sunduin doon yung papa nyo? Baka lasing na. Sinundo ng anak ko. Pag uwi, tumawag yung panganay ko. Sabi, nani- nanginginig daw yung anak ko. Naninigas kasi may sakit na anxiety yun eh. Sabi ko, bakit? Kasi daw, nahuli daw yung papa niya na may kayakap o kaakbay na babae at nag-uusap ng kabastusan. Ngayon, hindi ko po siya kinausap. Dumating yung umaga, yung kaibigan ko nagchat sa akin. Ginugulo daw siya niyan at sinasabi na kung pwede sila mag-video. May convo po sa akin. Sinend po sa akin ng kaibigan ko.
Pa, pa, pati pa, pa, pati yung kaibigan mo?
Opo, pati, pati kaibigan ko sa Kuwait. Sinendan niya, hindi ko malaman sinendan ba? Oh, sinendan ba ng message? Or nag-usap sila?
Hindi po. Hindi po, sir.
Teka lang, teka lang ha, Junray.
Opo.
Sige, sige, ah, papatapusin lang natin ha si Ma'am Jerusel.
Opo.
Sige po, Ma'am Jerusel.
Tas yun po, sir, hanggang dun, nasagad na po ako. Pero pinagbigyan ko pa rin po siya, sir. Bumalik pa rin po ako sa kanya. Sabi ko, oh, tama na. Sabi ko, tama na. Pagod na ako eh. Pero hindi pa rin po siya tumigil, sir. Sabi niya sa akin, kung babalik ka sa akin, tanggapin mo kung ano ko. Tanggapin mo na babaero ko. Tama po ba yun, sir? Tama po ba sabihin niya sa akin yun? Na ako na nga po nagpapakumbaba, sabi ko, balik na kami sa dati. Tama na.
Hindi po totoo yan, sir.
Yun ang, yun ang pinamumukha niya sa akin. Tapos sabi niya, okay na daw sila ng anak niya, na magsama sila lahat ng anak niya, kahit wala ako sa buhay niya. Ngayon, ngayon humihiwalay na ako sa kanya. Bakit niya ako ginugulo? Nagkakasakit na ako dito. Naho-hospital na nga ako ng dahil sa kanya eh. Alam ba nila yon?
Huwag kang magsalita ng ganyan.
Tapos ngayon, magpapabiktim siya?
Huwag kang magsalita ng ganyan. Huwag kang magsalita.
Alam mo yan!
Hindi totoo yan.
Alam mo yan!
Hindi totoo yan.
Matagal na ako, matagal na ako nagtitimpi.
Na-hospital ka? No, nung na, nung na-hospital ka, nung na-hospital ka, ang sabi mo sa akin doon, ang sabi mo sa akin, magpapa-check up ka lang.
Ngayon lang ako naglakas ng loob lumaban sa'yo. Alam ng anak mo yan. Alam ng anak mo yan.
Tapos nung sinabi mo na ano, kahit papuntay mo rito si Joy Joy, andun sa Joy Joy sa labas.
Hindi. Hindi.
Ngayon, kausapin mo na lang si Joy Joy.
Hindi.
Yung sinabi mo na bastos yung kausap, na ano, na pag niinuman ako na bastos, hindi bastos yun.
Huwag kang ano. Alam mo ang totoo, alam mo ang totoo. Hindi. Hindi.
Nakipag-inuman ako pero wala akong kaakbay na babae. Ang katabi kong babae, kainuman ko, kainuman ko si ano, si Saldi, asawa niya yon.
Hindi. Huwag kang magsinungaling.
Andito si Joy Joy.
Anak mo, hindi aatakihin ng anxiety yan.
Pwede po pagsalitain po si yung anak ko po na isa, si Joy Joy.
Kung wala siyang narinig sa'yo,
Ilang taon?
Ano po, yung yung isa po na kapatid niya po.
binibrainwash mo yung anak mo. Hindi.
Hindi, sagutin mo na lang yan, no, si...
Ah, ngayon po, ngayon ngayon Hindi totoo yung mga sinasabi mo. Kahit tanungin mo pa yung anak mo. Ngayon, yung sinasabi mo kay, kay tungkol naman kay Janet, ganito, gag, ganito.
Huwag kang sinungaling.
Yung tungkol kay Janet, nauna si Janet, pero hindi ako nag-send sa kanya ng mga <laughs> video.
Nauna siya.
Wala akong sinend sa kanya ng video. Alam mo yan. Alam mo yan. Si Janet, di ba? Ikaw pa nga nagsabi tungkol kay Janet. Si Janet, malandi, malubog. Di ba? Yung pa nga sabi mo sa akin noon. Tapos sinasabi mo pa nga sa akin, wag mo naman ako, wag mo ako itulad.
Di ba nag, ano pa tayo, nag three-way call pa tayo, hindi nga ako sumasagot sa inyong dalawa.
Wag mo ako. Uh, mm, ang sabi mo pa nga, wala ako, wala, binibiro ka lang na, ba't naniwala ka naman?
Ano sabi mo? Di ba nagkarelasyon kayong dalawa? Oh. Huwag kang sinungaling. Huwag kang sinungaling.
Oh, di ba sabi, ah,
Hindi ko lang na-videohan yon. Hindi ko na-record yon. Hindi ko lang na-record.
hindi, ang sabi, ang sabi pa nga ni Janet, wag, wag kang maging ganyan, Ray, kasi baka maniwala si Jose.
Huwag kang sinungaling.
Oh, di ba? Nagtawa nga lang ako kasi hindi naman totoo.
Huwag kang sinungaling. Huwag kang sinungaling.
O, yun ang sabi ko sa'yo. Tapos noon, ang tapos noon, nung ano naman, yung tungkol naman kay Janet na nagsabi mo, nag-set ako ng video.
Huwag kang sinungaling. Masyado, masyado ka nang malala sa babae.
Hindi ako nag-set ng video. Hindi ah, malala. Mas malala yung bago mo ngayon. Di mo ba alam ang background noon?
O, sos?
Chinik background ko?
Patunayan mo.
No.
Alam mong wala na kami.
Jesus!
Nakipaghiwalay na ako sa kanya, pero hindi ka pa rin tumitigil.
Ay, huwag kang magsalita ng ganyan. May ebidensya ako.
Sinabihan ka na rin niya, wala na kami.
May ebidensya ako.
Di ba?
May ebidensya ako. Andito, andito, andito.
Ebidensya, ano ebidensya mo? Labas mo.
Si Lenny, andito nga, andito na. Lahat ng chinachat ko kay Lenny, nakarating kay B J. Kasi lahat na chinachat ko sa'yo, yung lahat na chinachat ko sa'yo, pino-forward ko sa'yo, na pinaparating mo kay B J.
Oh, so? So? Talaga?
Kaya nagagalit si B J kay Lenny.
Oh.
Kaya si Lenny naman natatakot kay B J kasi binabantaan niya si Lenny.
Okay.
Well, sir, no, base dun sa narinig ko ha, and base na lang din dun sa mga dami no ng kaso na nabasa ko patungkol sa family cases.
Opo. Opo.
Uh, kailangan maging malinaw po sa ating lahat no, na yung mga nanay or yung mga wives, okay, ang mga ito, no, they are willing to forgive, no, para lang ma-maintain yung family.
Opo.
Okay? But it's wrong to think that they will always forgive, okay? They can only forgive as much, okay? And right now, narinig po ninyo ang inyong misis, nasagad daw, no, yung yung kaya niyang maibigay na kapatawaran, okay? Tayo dito, hindi ko maipipilit, no, si Ma'am Jerusel at this point, sir, ha?
Opo.
Hindi ko maipipilit si Ma'am Jerusel na bumalik sa iyo, okay?
Opo.
Uh, the least that I can do, no, is to ask her, no, kung hindi man babalik sa kanyang mister, wag naman niyang pabayaan yung mga anak.
Mm.
Okay? Kasi sir, ha, we have to understand, no? I, and I don't want to force si Ma'am Jerusel, especially kayo, aminado naman po kayo, no, na nagkaanak din po kayo sa ibang mga babae.
Opo. Opo.
Meron pang, I mean, yun, nabanggit din ni Ma'am Jerusel na meron daw talaga kayong, let's just say, pagkababaero. Okay? At kung ang sinasabi nyo naman, eh meron din karelasyon si uh, Ma'am Jerusel ngayon, ang, sina- ang, ang point lang is, she is not yet ready to forgive. Okay? Hindi ko sinasabi na baka hindi ka na niya mapatawad, pero let's give her the time. Okay? Huwag nating pilitin sa ngayon na patawarin ka na ni Ma'am Jerusel kung hindi pa siya handa. Interesado nga akong malaman kay Ma'am Jerusel. Ma'am, Ma'am Jerusel?
Hello po.
Ayan, Ma'am.
Yes po.
Siyempre, yung ah, sama ng loob ninyo kay Sir Junray Bezar, eh syempre iba naman po, no? Syempre yung relasyon ninyo sa inyong mga anak. So naiintindihan namin kung at this point in time eh hindi muna kayo babalik kay Sir Junray, hindi nyo pa kayang patawarin si Sir Junray.
Opo.
Pero ma'am, paano naman po yung mga bata?
Sir, hindi naman po ako nagkulang sa kanila, sir.
So,
On time naman po ako nagbibigay ng sahod ko.
ah, so continuous naman.
Actually, October nga dala ko sa kanila eh.
Nakakausap nyo pa rin ba yung mga bata, yung mga anak ninyo?
Actually, wala po eh. Kasi base sa kwento ng tatay nila, nagalit po sila sa akin lahat.
Ah, okay.
Yun po. Binalak po nila ako. Sila po nag-block sa akin.
Magsalita ka.
Hindi po ako.
Oh, ma'am, ma'am, nandito po yung isa ninyong ano ha, isang anak.
Magsalita ka.
I don't know if she's the eldest, si Glazel. Pero Glazel, no, baka may gusto kang sabihin sa mami mo.
Sabi mo.
Opo. Ma, akala ko ba okay na kayo ni Papa?
Ay, na huwag ko nang kausapin yung tatay mo. Di ba?
Di ba nagkaayos na kayo nun bago pa ako manganak?
Di ba pinabasa ko sa inyo yung chat niya? Di ba pinabasa ko sa inyo yung chat niya, di ba? Ano sabi mo sa akin?
Tapos na yun eh. Nagkapa...
Huwag na kausapin kasi paulit-ulit lang.
Hindi, tapos na yun.
Kaya nga, okay na yun eh. Tapos na yun, di ba?
Okay na yun eh, paulit-ulit pa nga rin siya. Bumalik na ako eh. Lagi niya nire-recall, nire-recall ng nire-recall lahat.
Yun na nga, di ba bago nga lang kayo nagkabalikan ulit? Nagkabalikan na kayo eh. Di ba bago pa ako manganak, nagkabalikan na nga kayo?
Nagkabalikan kami pero ganun pa rin siya. Recall na siya ng recall. Pabalik-balik. Halos oras ko dito gusto niya twenty-four oras naka-online ako. Paano yung trabaho ko?
Eh, di ba yun naman gusto mo nun?
Tapos pag-iisipan niya ako ng kung ano-ano?
Yun naman gusto mo nun, di ba lagi siyang kausap?
Di na.
Nagdududa ka nga pagka ano eh.
Hindi na. Ayoko na.
Pag hindi siya sumasagot eh.
Wala na. Final na decision ko. Ayoko na. Alam mo yan, nagdusa na ako sa tatay mo.
Paano yung mga bata? Paano yung dalawa?
Matagal na panahon na. Ayoko na.
Ayaw, ayaw mo na kasi may iba ka na.
Ayoko na.
Yun ang sabihin mo. Ayaw mo na kasi may iba ka na.
Ayoko na. Ayoko na. Manahimik ka.
Nahuli lang kita, na, na, hindi, nahuli lang kita nung huli.
Patunayan mo.
Nahuli lang kita nung huli.
Sos, dahil mong alam.
Humanap ka lang sa akin ng butas.
Dahil mong alam.
Kasi nakipagbalikan ka kay B J.
Huwag mo sa akin iano yung mga ano mo.
Pinagsabay mo kami ni B J.
Huwag.
Gusto mo, ito, pakita ko pa sa iyo yung ano, chat ni Janet sa akin.
Huwag kang ganyan. Anong pinagsabay? Yung kala mo sa akin, katulad mo? Tigilan mo ako.
Oh, ang sa- sabi sa akin ni Janet, oh, di ba, ba't umiiwas ka?
Tigilan mo ako.
Huwag ka umiiwas.
Ikaw nga, nang babahay, nagbahay ka pa ng babae mo eh.
Hindi, huwag ka umiiwas.
O di ba? Tinira mo pa nga sila sa bahay na.
Tapos na yun eh.
Nag-react ba ako?
Ano, tapos na yun. Ito, ito, chat ni Janet, oh.
Nagreklamo ba ako? Nagreklamo ako!
Gusto mo? Oh, ba't ka umiiyak? Huwag ka umiiyak.
Tumahimik ka!
Ang chat ni Janet sa akin, pabayaan ko na kayo.
Wala, wala akong ginawa. Wala akong ginawa laban sa'yo.
Ito, oh. Oh, sabi mo, pabayaan ko na daw kayo.
Kaya wala kang karapatan iyaw ko.
Dito po sa programa ni Senator Raffy, sir, no, um, nakita naman po namin na talagang um, apektado talaga yung mga bata.
Opo.
At kasal po kayo.
Opo.
Opo, ang problema kasi, sir, ah, dito po sa programa ni Sir Raffy, kapag nakikita naman na po namin na toxic na po parehas, hindi na po namin pinipilit magkabalikan. Ah, gay- pero binibigyan po namin ng choice na magpa-marriage counseling.
Opo, ito nga po, ay kung papo- papabor po kayong dalawa na mag-undergo po ng marriage counseling, tulong na din po namin sa inyo.
Opo.
Opo. Kung ah, pabor po ba kayo, Ma'am Jerusel, bibigyan din po namin kayo ng time na makapag-isip-isip para makapagpa-marriage counseling kung sakali man po, ma'am. Hindi po namin kayo pinipilit. Eh, yun naman po.
Hindi na po.
Okay.
Yun po, yun po yung pinagpipilit niya, ayaw niya po kasi may iba na po siya.
Ah, ito, attorney, um, nasa studio din natin si Joyce Ann. Okay, Joyce Ann, subukan mo kausapin mami mo. Sige.
Ma, ano ba talagang desisyon mo? Kasi 'di ba nagkaayos na nga kayo. Tapos hiningi lang ni mama ni, ni papa yung account mo, pati yung Gmail mo. Binigay mo nga. Tapos hindi ka na nagparamdam, tapos pinalitan mo pa yung password. So anong ibig sabihin nun? Imbis na pinalitan mo, ma.
Hindi ko pinalitan ng password yun. Tama yun. Hindi ko pinalitan ng password yun.
Pinalitan mo, ma. Kasi chinek ko yon. Chinek ko yon.
Ay, nako.
Inano ko siya, nilagin ko siya, tas kailangan ng code. Eh, hindi ka na namin machat since binlock mo kami lahat.
So, ando na yon. So, ando na yon. So, ando na yon. Ando na tayo sa, sa Gmail na yan. Pero wala rin sa isa yan eh. Kahit ibigay ko sa kanya yan, kung paulit-ulit niya i-recall sa akin yung nagawa ko, wala siyang katahimikan sa buhay niya. Nakakala mo, napakadami kong kasalanan sa kanyang nagawa. Mag-worth it pa ba yun? Nas- nasisira na yung trabaho ko dito eh.
Inaayos, hindi kasi maayos yung pag-uusap nyo, hindi malinaw. Parang sinabi mo lang kung anong ginawa mo, hindi mo in-explain kung paano nagsimula, paano din matatapos at maayos yun.
Hindi malinaw.
Hindi nyo pinag-usapan talaga siya ng maayos. Parang, sige magkabalikan na lang. Parang napilitan ka na lang din. So, napilitan ka, so nagkabalikan kayo, tas umalis ka lang rin ng walang paalam, 'di ba?
Di ba nagsabi na nga ako sa kanya, ayoko na.
Ma,
Ano, mahal, patawarin mo na ako kung ano may nagawa ko sa'yo. Ilang beses ako nagtawag.
Sinab- nagsabi na ako sa'yo, ayoko na.
Hindi, yun na nga, iba na yun eh. Iba na yung ngayon. Na, nakiusap na ako sa'yo sa cellphone eh.
Ayoko na.
Nakichat na nga ako sa'yo eh.
Ibang-iba na talaga ngayon. Sinasabi ko sa'yo, ibang-iba na talaga ngayon.
Pagbigyan mo naman ako.
Ibang-iba na yun noon. Pinatay mo na yung dating ako. Pinatay mo na yung dating ako.
Pagbigyan mo naman ako. Hindi yung laging ganito.
Ayoko na.
Hirap na hirap na kaya ako.
Ayoko na.
Ilang araw na ako nagaling pa ako sa ospital. Na-ospital ako.
Ikaw hirap na hirap.
Hindi mo, hindi mo alam yun.
Nasamantalang ako nagbubuntis pa noon sa anak mo.
Tapos na yun. Ngayon ang ating pinag-uusapan natin.
Na kaya mo akong tiisin maglakad na madaling araw, hanapin ka lang?
Ngayon ang pinag-uusapan natin.
Natiis mo yon?
ma, excuse me lang ah. Kasi noon, tapos na yun. Nagkapatawaran na kayo, naging
Okay tayo eh.
Tapos na yon, pero yung
okay na kayo eh.
Okay tayo. Password, password lang hindi mo maibigay sa akin.
sakit sa akin noon, nandito pa sa akin, hindi nyo alam.
Nagalit ka na.
Hindi nyo alam.
Ba't ka nagalit sa akin?
Nasa akin pa yun, dalandala ko hanggang ngayon.
Ba't ka nagalit sa akin?
Dalandala ko yun.
Password lang binigay hinihingi ko.
Tinago ko na matagal na panahon yun.
Nagalit ka na.
Tinago ko na matagal na panahon sa inyo para hindi ko kayo mapabayaan, hindi ko kayo maiwan.
Yun yung mahirap kasi until now, until now, meron pa ring sama ng loob.
Dahil kayo iniisip ko.
Eh di ibig sabihin, all this time, niloloko mo lang din yung sarili mo na magkabalikan kayo ni, ma, ni Papa.
Until now, hindi natatapos yun. Wala eh.
Eh di nung umuwi ka pala, Wait lang, nung
Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Dahil sa
Hindi,
umuwi ka pala,
inyo.
nagkaganyan ka lang, nag-abroad ka na, nag-abroad ka kung ganyan ka lang.
Dahil lagi sa inyo. Dahil kayo ang iniisip nyo.
Mas maganda umuwi ka na lang siguro.
Ay, iniisip ko, kayo, kayo. Puro kayo. Hindi ko ini...
Umuwi ka na lang siguro. Total, useless lang naman pag-a-abroad mo na din naman kung ganyan rin naman ang ginagawa mo, wala na rin, mag umuwi ka na lang. Yun na lang siguro. Ganun na lang.
Ayoko umuwi. Hindi ako uuwi.
Gan
Ma, ano yung sinabi mo noon na gusto mo umuwi para alagaan at bumawi sa mga anak mo?
Gusto ko umuwi?
Tapos pinauwi ka kasi may nagawa kang mali dyan.
No.
Tapos nung umuwi ka, anong ginawa mo? Hindi mo naman din inalagaan yung dalawa, hindi mo pinokusan. Tapos ngayon, nag, ano, nagbubulakbol na yung dalawa mong anak dahil sa nalalaman nila sa'yo.
Ha? Bakit nasan ba ako nakapokus, Joy? Ano sinasabi mo? Hindi ko inalagaan ang dalawang bata.
Yung naapektuhan po kasi sir yung ano, yung dalawang bata
Ano sinasabi mo? Isang taon ako nahinto dyan sa Pinas.
Ma,
na
Isang taon ako
nung umuwi ka,
lalaki.
naghinto, nahinto ako sa
Hindi na po
yung
Pinas. Sino kasama ko?
nagpapasok
dalawa,
Papa mo, di ba?
sa school.
di ba nga lagi mo nga kasama si, ma, ni si Papa? Imbis na doon ka sa bahay, alagaan mo yung dalawa at pumapasok ako, si ate naman may pamilya na.
Oh. Eh, yun ang gusto ng papa mo eh. Yun ang gusto ng papa mo.
Ma, may isip ka, hindi dapat nag-aano kayo.
Sinunod ko lang.
Alam mo na yung tama at mali.
O, di siya sabihan mo. Siya pagsabihan mo, hindi ako. Dahil matagal na panahon na ako nagtiis sa tatay mo.
Kaya nga kaya nga nandito nga ako, eh, kaya nga
Alam mo yan.
Kaya nga nag-aayos kayo eh.
nandito nga ako, eh.
Dapat sana
Kaya nandito
Ayoko na
sinabi niyo
nga ako para
nga eh.
yung...
mag-ayos nga, mag makipag-ayos talaga ng husto.
Ayoko na nga. Ayoko na nga. Pagpipilitan nyo pa, ayoko na nga.
Kasi may
Sinagad na ako niya. Sinagad niya na ako. Sinagad niya na ako. Ayoko na. Ayoko na.
We will give you time, no, to to heal the wounds. Pero baka may mensahe lang po kayo sa mga anak po ninyo.
Mensahe ko lang po, sir. Andito lang po ako. Hindi po ako magbabago. Ako pa rin yung mama nila na hindi ko sila kayang pabayaan.
Okay, no? And
Gusto ko lang po talaga umiwas. Umiwas sa papa nila. Gusto ko rin po mahanap yung sarili ko.
okay, no, and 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 we we will give you, no, the opportunity po. Yes, my uh, Ma'am Jerusel, no. Ah, ang sa amin lang po dito, alam niyo naman po si Senator Raffy, ah, yung mga bata, ano, na expose na sila dito sa issues po ninyong mag-asawa, sana, no, uh, wag po nating mapabayaan, no, yung kapakanan ng mga bata. You, you have your obligations as parents, no, yung
Ma'am, hindi po ba
Yes po.
suporta sa kanila.
pwede papauwi, ma'am?
Syempre, mamahalin, kakausapin po ninyo yung mga bata from now and then, kukumustahin. So sana po, no, ah, hindi mo
Sir, paano ko po magagawa makamusta yun sila kasi lahat sila binalak nila ako?
ito, no, we, we will work it out, ha?
Hindi ko po alam kung bakit.
We will work it out. Kasi dito naman, no, na- nakausap naman ninyo kanina si Glazel at si si Joyce Ann and uh, Joyce Ann, Glazel, no?
Ayusin natin.
Ah, yung issue, no, ng parents ninyo, sana hindi naman mag-affect, no, yung yung relationship ninyo as siblings and with your with your mother, no? Kasi narinig niyo naman si Mommy, she is still willing, no, to perform her obligations as a mother to her children. So uh, again, no, we have to understand her, pero we also uh, understand na yung mama ninyo is also reaching out to you. Okay, so let's give her also the communication access, ha?
Um,
And we don't know, no? Baka dahil doon, no? Dahil ma, ma- mapalapit siya ulit sa mga anak niya, eh maging susi pa yon para, again, no? Mapaisip siya, no? It's, it will be worth it na patawarin ulit itong si si Jun. We don't know. Okay? I, i- i- iba yung naging karanasan, no, ni ni Ma'am Jerusel, siya lang siya lang yung nakakaalam po niyan.
Ah, Ma'am Jerusel, kailan po kayo sakali uuwi, ma'am, ng Pinas po?
twenty twenty-six.
twenty twenty-six.
twenty twenty-six pa po.
Kakausapin po namin, ma'am, yung mga anak po ninyo and bibigyan din po namin kayo ng chance na makapag-usap po ng mga bata and ni Sir Junri po ah, off-air, ma'am, ha? Ang nais lang po sana namin dito, ma'am, kung hindi na po kayo mag-ayos bilang mga bilang mag-asawa, mag-usap na lang din po kayo para ah, bilang mga magulang na lang po. Hindi po namin kayo pipilitin, ma'am. Bilang magu- mga magulang na lang po, alang-alang na lang po sa mga bata. Okay, ma'am?
Okay po.
Opo. Huwag niyo pong ibababa yung linya, ah, Ma'am Jerusel.
Okay po.
Kakausapin po kayo ng staff po.
So, sir, ganun na lang muna ha, time, no? Let's let's give her, no, the time.
And bibigyan po namin kayo ng chance na makapag-usap po. Ha? Salamat po at ah, magandang hapon po.